Motus, may lutuan na din. Sak Maestro, nag-warm up pa lang. E J Power nakahanda hanggang finals, so tara. Nilabas na nga ng Motus ang laban sa pagitan ni Blaser at Mirage. Ito ay mula sa tournament ng Pedestal three quarterfinals. Naging maganda naman ang palitan nila buong laban. Pero marami ang nagsasabi na dapat daw kay Blaser ang panalo.
Magaling. Kaliit-liit ng anak mo, gusto mo kaagad mag-bars? Sinisindihan pa yung utot para daw mag-blast. Baby pa lang ginawa mo ng rapper, sinunod mo pa sa alias. Ano ka ba, Blast? Malay mo naman, gusto nun mag-nurse.
Kaya hindi lahat ng maputi masasabi na mapalad. Sa amin pag sumusobra sa puti, tinitimbre sa kagawad.
Ikaw ang dahilan kung ba't si Laxaria kinapos mag-champion. Kinabukasan na yung finals, kinantot mo pa maghapon.
Sama niya ng loob at halos magbikti katol noong winalang yakat na sulot. Formal kanyang iniwan para sa may kurbata na suot sa picture daw tanaw pa noon. Matatamis na halik bago. Mapansin pagkukulang mo na di niya lang mareklamo kaya nagbago turingan. Pinilit niyang masagip kaso. Nung siya'y na-develop sa iba agarang nagpalitrato kaya wag siya sisihin.
Mo sa rhyme. Puta, busy ka pero sa tato may oras ka magpalagay. Busy ka, bakit may overtime ba sa barangay?
Debate, di papabor sa'yo ang hatol. Kung may matikas na hukom, dadapuan ka ng swerte pag may nahimas na puon. Nagbabalik nga ba yung init nitong nagniningas na kugon? Kahit pangalawang init mo na to, walang makakaiwas sa gutom. Walang nag...
Para sa akin, base sa napanood ko, Blaser din ako. Round two and three. Para sa akin, Blaser yun. Pero hindi natin alam presensya ni Mirage sa live. Kaya siguro nakuha niya ang panalo. Pero kita naman sa judging na dikit ang naging boto ng mga hurado. All in all, panalo tayong mga fans dun.
Ang mag-a-advance sa semifinals, ang boto ng Hurado, three two. Magingay para kay Mirage.
Sa kabilang balita naman, nakadalawang laban na nga si Sak Maestro sa liga ng P S P. Una ay kay Saki, pinakita niyang siya dapat ang katakutan sa Matira Mayaman.
Mga takedowns or quick sprawls. He's got height. This bitch tall. My fat, wide, thin, small. His punchlines, I hit y'all like one size. It fits all.
Mixed martial artist daw yung schemes at kunwari merong Steve Mazagati pati Big John McCarthy. If he dies, he dies. Ako'y Mario Yamasaki. Yung punchlines unnecessary, I drop bombs on Nagasaki at aapakan ko yung skull hanggang durog at sobrang bloody tila. Ayaw bang mag-start nitong wasak kong Kawasaki? What?
At pangalawa, nakipagsabayan siya sa isang legend na si Disaster. Kahit nakuha ni Diz ang panalo, pero maraming nagsasabi na Sak Maestro dapat ang laban na yun.
You an L A gangster? Police sirens in your home environment. Did all them riots make you tough? But in tough, the O G's silent. So if disaster gon' get violent, homicide, my homies riding through L A with them choppers. You gon' die like Kobe Bryant. So bro, be quiet. You from Lebanon. He's in the wrong game. He didn't, you didn't run the Staples Center. But then it all changed. Along came a little shooter. Steph from long range. Then the GOAT moved to L A. Here's Lebanon James. Everyone followed. Are you the final boss? Well, I'm Hector Camacho. Give the boss one hit, wala ng X B at Hancho.
Ito nga lang paparating na event ang P S P sa Bacoor ay muling sasabak si Sak Maestro sa quarterfinals ng tournament ng Matira Mayaman. Asahan daw natin na mas malakas na Sak ang mapapanood natin sa July six dahil sa post ni Phoebus, ayon kay Sak daw ay warm up pa lang ang unang dalawang laban. At sa huling balita, classic nga naging laban sa pagitan ni E J Power at Poison thirteen. Malakas na Poison nakaharap ni E J Power, pero iba yung E J Power dito. Para sa akin, ito ang pinakamalakas na performance niya na panood ko. At itong paparating na second round ng tournament ng Isabuhay ay si Romano naman ang makakaharap niya. Kaabang-abang ito dahil gutom din si Romano ngayon.
Kasi, kasi bukang bibig ng mga yan, taga-Motus ako! Taga-Motus ako! Shit! Aasim, di ba? Kahit i-rep mo yan ang i-rep, papanisin lang kita!
Marahas na mga linya ngayon ng tangan-tangan ko. Walang ipapakitang awa, total mahilig mandamay to. Balikbayan ng iyong kalaban, di mo ba natatanto? Kaya humanda kapag biglang may kumatok sa bahay nyo. Knock, knock!
Sapa, sapa. Knock, knock! Oy, gago, ano pang tinatayo-tayo mo dyan? Buksan mo na yung pinto, baka yung tatay mo na yan.
Kasi unang round to ng isa buhay at sa isa buhay di ka threat. Ito'y deja vu sa tournament kasi taga-Motus din pag-iinitan. Aabuti ni third, third degree burn, di lang basta pagpapawisan. Kaya paano nyo iyayabang sa akin yung liga nyong pinanggalingan kung yung mismong amo nyo nga sa turna ginawa ko lang praktisan?
Sandapan niya yung depresyon na lagi niyang pinanlalaban. Pag akyat sa entablado, gusto agad kinaaawaan. Hindi mo maikakaila na ikaw may pangunahing kasalanan kung bakit yung depresyon ngayon sa battle rap tinatawanan. Kasi kahit kupal yan, sa ganyan siyang estilo na sanay, konting banat nga lang naman ng buhay niyang umiikot sa sad life, makakakuha agad ng simpatya at kung sino-sinong karamay, ganyan si Mokujin pag on fire, ang lupit niya mang gaslight.
Nakakainggit kasi pilit ang mga baon, kanyang butas ay silip, kitang bitbet kuway pang-ahon. Dilat niyang mata pipikit, kundi bilib ay didikit yung pag naglaon. Ako mismo gigilit, kung iimek, ididikdek pa sa kabaong. Ha?
Lason ka pa naman pero sa field na to, panira ka. Battle rap to bobo, magpakita ka ng lakas, di yung pinagsisigawan mong mahina ka. Gusto mo bang makarinig ng katotohanang masakit? Walang may pake kung yung tadhana marami sa iyong pinagkait. Hindi ka bagay maging Mokujin. Simulan mo nang magpalit. Mas bagay sa'yo maging machete, binubuhay ka na lang ng pait. Ikaw na mismo ang nagsabing hirap kang maghanda sa akin. Binuhos mo lahat sa labang to, boy, hindi mo man maamin. Ngayon ikaw ay lalapastanganin, sa leeg yan tatarakin. Pagsirit ng dugo, sa lapag patatagasin. Kaya sa susunod niyang laban, lagay niya'y alanganin. Ngayong sinaid ko na tong lason, wala nang lalabas sa pangil.
So kayo ba, kanino kayo mas papanig sa paparating na labang E J Power versus Romano? At sa laban ni Blaster at Mirage, luto nga ba? Kung ano man ang sa loobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.